Hi guys! Into this video guys, napunta na naman kami sa ano, hagis-hagis ng barya dito sa selebrasyon ng MASKARA Festival sa Bacolod. So gabi ngayon guys, namasyal kami dito sa naghahagis ng barya sa perya. Pumunta kami sa perya. Ang hirap pala guys maghagis ng barya guys, hindi ka talaga makakatama. So hindi yung piso mong barya, ang hirap ipasok sa may square na maliit. Kasi pag napasok dyan, dyan ka lang makakakuha ng premyo. Ito na nga. Oh, naka ano na, tumama na. Sa wakas, nakadali na rin kami ng five pesos. Ang saya pala dito sa perya guys. Si Missus pala guys, yung naghahagis ng barya. Ayan. Grabe. Sobrang liit ng ano. Parang sadyang ginawa to para hindi ka tumama talaga. Ito na guys. Ako na naman guys ang naghagis ng barya. Saka sa kakadalas ng paghagis ko guys, puro lang lahat nadulas yung barya ko. Hindi talaga. O ayan. Akala ko guys panalo na yan. Pero sabi ng ano, ng lalaki, hindi pa daw yan. Kasi nga, dapat sa maliit na bilog talaga, hindi talaga lumalagpas yung barya mong piso. Ganun pala kahigpit ang rules guys para manalo. Ito, magpabarya ulit ako. Kaya sabi ko, galingan ko to kasi nga, pag nanalo ako dito, talagang napakaswerte mo. Ayan. Ah, hindi pa rin. So sabi ko, tuloy lang. Oh. Ah, sobrang dulas naman ito. Ba't yung barya sa perya, sobrang dulas pag tumama sa ano mo, yung may mga square-square, sobrang ano talaga. Pero meron pa naman akong barya sa bulsa. So tuloy lang. Pag naubos to na wala talagang panalo, edi uminto na. So ito pa, pwesto ulit. Hagis ulit. Ay nako, hindi talaga tumama.
Ayan, dito na naman ako napunta guys sa may ano guys, sa may booth na barilin mo yung ano, yung statwa o kaya yung stuffed toys. Sobrang tigas guys, pag natamaan mo, hindi talaga nalalaglag. Parang sinadya itong mayroong lagyan ng glue. Ay nako, parang talo tayo dito. Hindi ako mananalo dito. Ito na naman kami guys. Pagkatapos namin dun sa perya guys, pumunta na naman kami sa Baywalk. Namasyal kami sa Baywalk guys. Ayan. Dami kasi mga lights. So kukunti pa lang ang tao dito kasi kadalasan yung mga tao nandun sa perya. Ay nako. So yun na muna guys. Kita-kita tayo guys sa susunod namin guys sa pamamasyal dito guys sa MassKara Exploring Bacolod City. Thank you.